So ayan guys, at umaga na guys. At tapos na naman yung ating dose oras na duty. So panggabi tayo ngayon. So mabuti na lang at sanay tayo sa duty ng gabi. At galing tayo sa security. Kaya ito, dose oras tayong gising. Walang tulugan, twenty-four oras. So ayan nga po, ay patapos na yung duty natin. Ilang minuto na lang. At kagagaling natin sa rounds. Ah, ito at medyo antok na antok na tayo. Pero sanay tayo dyan sa puyatan, kaya okay lang. Lagi tayong alerto sa trabaho. So ayan guys, dito tayo sa rooftop. At mamaya kakain na tayo tapos matutulog. So ayan, last duty natin ngayon at may rest day tayong tatlong araw. So ganyan po yung trabaho rito. Magna-night ka ng dalawang beses at pagkatapos niyan ay mag-rest day ka ng tatlong beses. Pagkatapos mo mag-rest day ng tatlong beses, papasok ka na naman ng dalawang gabi. So pagkatapos mo ng dalawang gabi, mag-o-off ka na naman ng dalawang gabi. At pagkatapos ng off mo ng dalawang gabi, papasok ka ng tatlong araw. Pagkatapos mo ng tatlong araw, meron ka na naman dalawang araw na off. So matotal, ang pasok mo ay pitong gabi at meron ka ring off na pitong araw. So ayun na nga guys, napakaganda magtrabaho rito ng panggabi. Dahil bukod sa mahabang pahinga mo, dahil meron kang rest day na pitong araw, ay siguradong hindi tayo matutulog niya kasi hindi naman tayo kantulog, hindi naman tayo tulongges. <laughs> Yun po kasi tawag namin sa security guard. Pagkatulog, tulongges. <laughs> Tamaan ng tamaan, tamaan sa pool. Pero ito yan, sa security guard, pag uh, nakita kang tulog, ay tulongges yan. Yun ang tawag namin. So, di baling mamanok-manok. So, alam nyo ba yung mamanok-manok? Yung nakaupo ka, tapos gaganong-ganong ka ng konti. O kaya nakatayo ka, pero pipikit-pikit ka. So, yun po yung mamanok-manok. Pero yung mahihiga ka, maglalatag ka ng karton o mahihiga ka sa higaan mo. So, intentional po yan sa amin sa mga security guard. Yun po yung tinatawag nating uh, walang malay. So, balik po yan sa two zero. Yung tinatawag nating two zero ay uh, yung pong ating agency. Pag ganun po at nahuli po na bali ang leeg at nakahiga, ay sigurado po, automatic yan. Balik yan sa kangkungan. <laughs> So maraming salamat mga lodi. At pa-out na tayo. Ilang minuto na lang.